Sumailalim sa Advanced Training on Single Entry Approach ang mga labor officers ng Ministry of Labor and Employment, katuwang ang Department of Labor and Employment Region 12 upang mapalakas ang kakayahan ng mga opisyal sa pagresolba ng mga isyong pangmanggagawa. Ang kwentong MOLE mula kay Criza Chavez.
Isa sa mga serbisyo ng Ministry of Labor and Employment ay ang pagreresolba sa labor disputes sa pagitan ng employers at mga empleyado. Kaya naman, sumailalim sa 3 araw na advanced training o single entry approach ang mga labor employment officers mula sa Bureau of Labor Relations and Standards at mga field officers ng MOLE upang mapahusay ang kanilang kakayahan sa epektibong labor dispute resolution. Nagbigay ng iba't ibang lectures ang resource persons mula sa National Conciliation and Mediation Board, National Labor Relations Commission, Employees Compensation Commission at Department of Migrant Workers, Regional Office 12. Tinalakay sa pagsasanay ang mga proseso ng conciliation at mediation, mga behavioral at skills compensation ng CEDAWs, illegal dismissal cases, welfare and overseas workers, social protection at ECC benefits, kasambahay law at general labor standards. Ayon kay MOLE Minister Muslimin Bapa Must Sema, mahalaga ang pagsasanay na ito sa pagpapalakas ng serbisyo ng Labor Ministry. Upang masukat naman ang kanilang natutunan sa lecture, isang mock conciliation exercise ang isinagawa. Ibinahagi rin sa mga partisipante ang mga bagong labor policies issuances, kabilang ang Department Order No. 249 Series 2025 o ang pagpapatibay sa implementasyon ng SENA, Department Order No. 174 Series 2017 o Regulation sa Constructing at Subcontracting at Department Order No. 252 Series 2025 o nagtatakda ng Occupational Safety and Health Standards para sa kaligtasan ng mga manggagawa. Ang pagsasanay na ito ay bahagi ng patuloy na kooperasyon ng MOLE at DOLE upang mapaigting ang intergovernmental coordination at maisulong ang karapatan ng mga manggagawa at industrial peace sa buong rehiyon. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.